Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang sinasabing papalit kay Klay Thompson kapag gusto na nitong umalis sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game three ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets. Napag-usapan na nga natin mga katrops, noong nakaraang araw na nanganganib na nga po na umalis na si Klay Thompson sa Golden State Warriors kasunod ng pagtatapos ng kanyang kontrata sa kanilang kupunan at sa pagpasok nito sa free agency market bilang isang unrestricted free agent. Mukhang nagkakasundo na rin naman nga daw po ang kanyang kampo at front office ng Orlando Magic patungkol sa posibleng malaking kontrata na makukuha niya dito. Ngunit ayon nga sa isang N B A insider, hindi rin naman nga basta-bastang bibitawan ng Golden State Warriors sa free agency market si Klay Thompson nang wala silang nakukuhang kapalit nito. Kaya kung sakasakali man nga na makapagdesisyon ito na umalis ngayong off-season ay plano na lamang nga nilang gamitin siya sa isang sign and trade deal upang sa ganun ay makakuha sila ng bagong papalit sa kanyang pwesto. At kasama nga sa mga nabanggit ngayon na pangalan na maaaring kunin ng Golden State Warriors bilang pamalit kay Klay Thompson ay either si DeMar DeRozan o di kaya'y si Zach LaVine ng Chicago Bulls na pareho rin naman ngang may kakayahang magtala ng malalaking puntos at tulungan si Stephen Curry pagdating sa pagbubuhat sa Golden State Warriors. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game three ng Minnesota Timberwolves laban sa Denver Nuggets. Sa kabila nga mga katrops, ng pagkakaroon ng Minnesota Timberwolves ng malaking momentum at home court advantage sa kanilang Game three ay hindi pa rin nga ito naging sapat upang makuha nila dito ang panalo matapos sila ditong matalo ng Denver Nuggets sa score na one seventeen to ninety. Hindi nga nila kinaya ang nagawang performance ng Denver Nuggets sa pangunguna nina Nikola Jokic na kumuha ng twenty-four points, fourteen rebounds at nine assists, Jamal Murray na nagtala ng twenty-four points, Michael Porter Junior na kumana ng twenty-one points at si Aaron Gordon na gumawa rin naman ng thirteen points. Pero isa nga mga katrops, sa mga naging rason talaga ng pagkatalo ng Minnesota Timberwolves ay ang pag-struggle ng kanilang mga player sa kanilang opensa lalong-lalo na sa kanilang shooting. Yes, medyo off na nga po ang kanilang opensa sa simula pa lang ng kanilang laro. Kahit man nga nakapagtala si Anthony Edwards ng nineteen points ay hindi pa rin nga ito naging sapat gayong maging ang kanilang depensa nga ay nadamay at nagkagulo na rin sa kanilang Game three. Maging si Anthony Edwards nga mga katrops, ay inamin na hindi sila naging agresibo sa simula ng kanilang laro na siyang sinamantala rin naman ng Denver Nuggets para maagang makalamang.
Ngunit sinabi rin naman nga nito na maayos pa rin nga ang kanilang kalagayan gayong series rin naman nga ang kanilang nilalabanan kaya maaari pa nga silang makabawi sa kanilang sa darating na Game four.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.